O, sayaw daw, sayaw. Andun yung speaker eh.
May ka, ako na kami ng video nga.
Oy, kuha naman daw siya ng video. O, nawala tuloy.
Kung kailan ako sasayaw eh.
Ano man yan?
Nawala.
Paano
Ah, nakakatawa ba yung sayaw? Ano yung touch by touch? Touch. Eh, pinili mo touch by touch. Ha? Ano kanta yan? Ano yan? Ah, touch by touch nga. Touch by touch. Bye! Parang Igorot, parang Igorot. Para kayo Igorot, mga Igorot ba kayo? Baka maapakan mo ito yung tao. Ang galing ni tita ko ngayon, oh. Pampiestahan.